Hala, tulog na tulog ang mga alaga nila, oh. Grabe, pagod na pagod, oh. Grabe, oh, sarap ng tulog. Kaloka, mga tulog na tulog itong mga ano na itong alaga nila, oh, sarap ng tulog. Gising! Oy, gising! Oh my gosh! Oh, wala ko. Tulog na tulog, oh. Ano nangyari? Ano nangyari? Ah, sleep, sleep pa more. Sleep pa more, ching chung. <laughs> Grabe alaga nila, oh. Tulog na tulog, oh. Ginawang tulugan yung ano, oh. Ay, grabe naman to. Tulog na tulog. Paypay ng ulo. Oy. Paypay ng ulo, oh. Sleep na sleep, oh. Tulog na tulog, oh. Ginawang ano ay. Tulugan. Mga alaga nila tulog na tulog. My gosh. Uy, gising! Uy, gising! Ba't diyan ka natulog? Uy, ba't diyan ka natulog? Ay, grabe siya, oh. Diyan siya natulog, oh. Wake up, meow meow. <laughs> Ang cute niya, oh. Ba't diyan ka natulog sa tindahan nila, oh? Uy. Kaloka. Ginawang tulugan. Nagising ka na? Psst. Uy, nagising ka na? Ah? Tinggay. Yeah, sarap na sarap na sleep nyo, ah. Tulog na tulog, ah. Ikaw, gising na. Ha? Sarap na tulog mo dyan, ah. Gising na. Ay, kaloka, gising na sila, oh. Tulog ulit, tulog, tulog, tulog ulit. Tulog ulit. Sleep ulit, ah, sleep. Sleep na.